Narito ang inyong sagutan po. Bibigyan ko kayo ng tatlong minuto upang magsagot. Tapos na ba ang lahat magsagot?
Opo.
Ngayon ay makipagpalitan kayo sa inyong sagot. Binibining Rachel, pakibasa po ang unang tanong at ang inyong sagot.
Sino ang nakaisip na patayin si Gayomard? Si Ahura Ormuzd.
Tama po. From item two to three, pakibasa po, D J.
Ibigay ang dalawang tao na tumulong upang makipaglaban kay Ahriman Mainyu, si, Ma- si Masha at Mashayana.
Tama po. Number four, pakibasa po, Binibining Jerry.
Siya ay isinilang sa pitong bayang nasa baybaying dagat ng Kenya, si Liyongo Kuma.
Tama po. Number five, Ginoong Paul, pakibasa po at ang inyong sagot.
Ang kontinenteng ito ay pangalawa sa pinakamalawak na kontinente at pangalawa rin sa pinakamaraming bilang ng tao sa mundo, Africa.
Tama po. Ngayon ay bilangin ninyo ang inyong uh, score at pakipasa po sa harap. Sino ang naka five? Wow, very good. Bigyan ng tatlong bagsak ang inyong mga sarili. Mayroon po ba kayong katanungan patungkol sa ating tinalakay ngayong araw?
Wala na po.
Walang clarification?
Wala po.
Kung wala na, ay dumako naman tayo sa inyong takdang aralin na ipapasa sa susunod nating pagkikita. Narito ang panuto. Panoorin ang video clip. Ay ito po yung uh, link na pwedeng pagpanooran. At pagkatapos ay magbibigay lamang ng maikling reaksyon patungkol sa napanood ninyong uh, video at ito ay ipapasa sa susunod nating pagkikita at sa one half crosswise po ilalagay. Maliwanag po ba?
Oo.
Ngayon ay tumayo na po ang lahat para sa ating pangwakas na panalangin na pangungunahan ni Binibining Christine J. Aquino.
Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoong makapangyarihan sa Lahat, nagpapasalamat po kami muli, Ama, sa binigay mong uh, katalinuhan at kalakasan sa amin upang uh, mapagtagumpayan po namin ang klaseng ito. Salamat po sa mga panibagong kaalaman na aming natutunan. Uh, naway ingatan niyo po kami sa aming pag-uwi. Kayo na po ang siyang bahala sa amin. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Paalam!
Paalam!
Ingat kayo.